Hello everyone, mayroon naman po akong isi-share sa inyo ngayon. Paano ba lumago bilang mananampalataya? Now, suriin po natin ang sinasabi ng Bible sa ikalawang Pedro tres eighteen. Ang sabi, datapwat, magsilago kayo sa biyaya at sa pagkakilala sa ating Panginoon at tagapagligtas na si Jesucristo. Sumakanya nawa ang kaluwalhatian ngayon at magpakailanman siya nawa. Ang sabi po ng Bible mga kapatid, magsilago tayo sa biyaya at sa pagkakilala kay Jesus. Bakit po? Mahalaga kasi ito para maunawaan natin ang biyaya at ang tunay na paglilingkod kay Jesus. Paano po ito mangyari? Sinasabi sa unang Pedro dos dos, gaya ng mga sanggol na bagong panganak ay nasain ninyo ang gatas na walang daya na ukol sa Espiritu, upang sa pamamagitan nito'y magsilago kayo sa ikaliligtas. Ang gatas po mga kapatid or milk na tinutukoy dito ay ang salita ng Diyos. Ibig sabihin, ito'y kinauuhawan dapat. Binabasa, pinakikinggan, binubulay-bulay. Ibig sabihin, ito ay pagkain natin spiritual. Dapat yung mga anak ng Diyos ay araw-araw pinapakain ng salita ng Diyos ang ating kaluluwa o ang ating soul. Sa ganitong paraan, siguradong lalago tayo sa ating paglilingkod at sa ating Panginoong Hesus. God bless everyone. Thank you for watching.